What's up mga kainatay? For today's vlog, papasok tayo sa Toy R Us, okay. So window shopping tayo. Papakita ko sa inyo na maraming mga toys dito sa Toy R Us, okay. Para sa pangregalo nyo sa ngayong Pasko mga kainatay. So pang gift nyo sa mga ano nyo, mga kinugos nyo, mga ano Tagalog sa kinugos mga kainatay? Comment lang kayo. Yan, may mga masasakyan. Maganda yan mga toys. Lindot gina. O, papasok tayo. Yan, pakita natin Toy R Us. Legit po yan. Okay. So, i-vlog lang natin yung mga laruan dito. Maganda talaga mga toys dito. Oh, yan, may Jurassic Park. Yan. Alaking ipin. Jurassic yan. Hindi yan toko ha. Jurassic yan mga kainatay. Oh. Ang ganda. Sa hindi pa nag-subscribe sa YouTube channel natin mga kainatay, subscribe na kayo ngayon para updated kayo sa mga video na walang patutunguhan. Oh, may teddy bear pa mga kainatay. Wow. Nung una, okay kayo. Wala tayong laruan. Lightyear, Lightyear tag 2,500 lang. Oh, legit yan. Maganda yung laruan na yan. Toy Story, okay. Tag 2,500 mga kainatay. Bili na kayo dito. So, itong Toy R Us located at third floor, Ayala Center, Cebu City. Yan. Tingnan nyo naman. Maganda talaga mga laruan dito. Wala akong laruan nung bata pa ako, wala akong laruan. So ngayon, mag-window shopping lang tayo kasi experience natin na makita itong mga iba't ibang laruan dito sa Toy R Us. Oh, si Kazam, Kazam naman. Si panganay, comment na kayo. Joker, Batman, nara diri. Available na diri, okay. Nya, naa pa siya helicopter, oh, kana. Panggubat na siya nga toys. Anong tawag dyan mga bata? Yan. Meron silang Pokemon at Nintendo. Oh.
Yan, mga Pokemon. Sa mahilig dyan ng Pokemon, so dito lang yung mabibili sa Toy Rush. Dito sa Ayala Branch at third floor. Okay. Malapit lang sa McDonald. Yan. Nintendo yan. Maganda yan. Tag 3,500 na siya. Linot ka na siya. Magduduwa mo ana. Maglaro kayo dyan. Oh. Maganda yan. Para sa mga bata. Okay. Oh, meron din sila ano dito. Yan. Mga Eternals character. Yan mga kainatay. Oh. Mga DC. Mga DC toys. Mga pinagdagsanggot. Yan sa Star Wars. Si pangana. Comment na kayo mga kainatay. Yan, Spidey. Hulk. Oh. Maganda talaga mga laruan dito mga kainatay. Legit po to. Meron pang Transformer. Yan. Maganda talaga mga laruan dito. Pero wala tayong pera. Pang-collect lang ba? Pang-display. Okay kayo. Yan. Wolverine. Wolverine. X-Men. Oh, 350 ra, 350 pesos. Bili na kayo mga kainatay. Meron toys. Toys naman. Auto. Kana, ang ganda talaga. Oh, Iron Man. Mga kainatay, oh, kana. Anong tawag dyan? Okay. Comment na kayo. May Power Ranger pa. Yan. Power Ranger character. Very nice yung mga toys dito mga kainatay. Shout out. Okay. Hindi ka magsisisi sa pag nakabili ka dito ng laruan. Yan. Pangregalo mo sa mga inaanak mo. Oh, meron pa silang mga kuan dyan. Anong tawag dyan sa Gundam. Oh. Maganda tong pangregalo sa mga inaanak nyo at mga pamangkin nyo. Para sa mga bata. Pwede sa mga pandagko, pang adult. Pang display lang to na maganda to para pang adult. Ang Gundam. Okay. Yan, meron pang maliit silang Gundam. Yan mga kainatay. Yan. Mini Gundam. 449 na, barato na gina.
Oh, ito pa. Oh. Wing Gundam Zero, yeah. What's up? Meron pa. Gundam Dichi the Hell, ew, ew. Oh. Sazabi, yeah. Okay. Punta tayo sa kabila. Kabila naman tayo. Oh, dito may bako pa. Barato yung bako dito mga kainatay. Maganda mga toys dito. Imported pa. Yan. Oh, 149, barato ra. Kulang na ng piso para mag 150. Yan. So ito tour ko kayo para alam niyo mga laruan dito na maganda talaga para sa mga anak nyo at inaanak nyo. Okay. Yan. Mga auto-auto. Mga maliit nga auto. So yan mga kainatay. Okay. Sa mga daddy dyan, mga mami, dito kayo bumili sa Toy Rush. So this video is not promoting, just vlogging only. Oh. Yan mga kainatay. Comment kayo na sinong may ano dito, alam na mga laruan dito ha. Yan. Ito mga maliit pa lang ako, meron ako nito. Tinapon ko lang. Yan. Maganda yung mga kotse-kotsihan. Mga maliit. Oh, yan marami pa nasa ibaba eh. Mga classic na auto-auto, yeah. Oh, meron pa mga sila mga ibang laruan pa dito. So what's up? Libot-libot tayo mga kainatay. So malapit na tayo mag-monetize mga kainatay. Waiting lang tayo para ma-monetize na tayo. Meron pa silang ano dito ay Jurassic Park. Triceratops. Oh, sana. Napa sila Baby Shark. Oh. Morning shark nga walang toothbrush. Oh. Yan. Dami, madami talaga. Oh, ito ay. Malaking tuko. Tingnan natin yung price tag. 1,499 ra, barato ra. Oh, meron silang Barbie sa meron na silang ano naman dito kalito kani mga kainatay. So meron din silang mga Barbie, Barbie, Barbie para sa mga Barbie, Barbie bayot. Wakanda forever. Katunang kuan sa natong kuan eh. Sa natong karaktera.
Mas less mo gamay sa kuan ba sa Toy Kingdom.
Natay mga kuan diri. Monis ma'am. Ma'am, shout out ma'am.
Mas barato mo gamay sa Toy Kingdom ba?
Okay kayo. Oh, okay.
Mahal-mahal gamay.
Ari ra ko diri. Sige bahog. Dito lang tayo. Stay put na kayo dyan ha.
Gusto magbinayot dyan, merong Barbie dito. Okay. Yan. Ang ganda ng mga laruan para pang ito mga 5 years old, 4 years old pababa. Okay. Shout out sir, ay pag-uwaw sir.
Hello vlog sir.
Mauwaw mo ka.
Vlog ron vlog.
Oh, uwaw good. Kita na ko ni. Bahog. Yan. Oh, libot-libot na tayo kasi wala tayong pera pambili. Just window shopping mga kainatay. Yan.
Oh.
Oh, libot-libot tayo.
Hello vlog kay.
Okay, meron pa siyang piano.
Kuha may kanang basin na mo daghang mamangitag mga toys bang for Christmas paregalo.
Yan. Para sa mga 1 year old.
Yan nasa mga tips sad.
Yan, ang dami talaga mga kainatay na magpapilian dito.
Ano lang Toy R Us kay barato ra. Ayaw mo Toy Kingdom. <laughs>
Ma'am, shout out ma'am. Thank you for shopping, mama.
Padre. Hala sa vlog.
Okay, enjoy your work. Okay. Hi ma'am, oh, hi tas vlog ma'am.
Ako lang ni kuan ay voice over kay na may background sounds good.
Later i-upload natin tong video na to para sa monetization natin.
Copyright.
Okay, coming this December.
Sige.
Okay, shout out ha. Oh, so yan, binalikan na, hindi na tayo makalitok. Binalikan natin. Okay. Interview ang pig.
Pwede mo hi ma'am.
Bigyan natin ng sticker para okay. Oh, shout out, hi.
Para sa mga customer niyo ba?
Hi mos vlog ma'am. Gwapa kay mga tindira.
Sige.
Okay kay bahog.
Lah, tumba.
Oh, kana kana. Arita diri nasa lang mga itoy nga dog. Okay, kana kana. Nice kana siya mga toys mga kainatay. Oh. So what's up mga kainatay ha? Stay put na kayo dyan. Enjoy your watching and don't change the channel, okay? So meron silang mga ero dito, mga dog. Yan. Oh, ma'am, may hapon ma'am. Oh. So meron silang mga chair dito sa mga pang baby. Mga skate-skate, kaniyan, mga skate-skate. Oh, yan. So merong cute ditong baby na paglalagyan ng baby. Ayan. Anong tawag diyan? Comment na kayo mga kainatay. Amerikano ni bata ah. Tisoy kini kay ang amahan ni Amerikana man. Okay. Oh, yan. Labas yan, labas yan. Labas sa Rush, Toy Rush, okay. Yan, meron silang ring dito para sa mga unano. Yan, kung gusto magbasket. So mag-dribble-dribble, okay, bahog. So yan guys, meron mga tarak-tarak dito. Bisikleta sa mga pambata at merong NMAX dito sa ano, Toy Rush, pangbata nga NMAX. Yan. Kawasaki Ninja day. Oh, dito tayo sa kabila. Yan. Marami tayong mga stop toys dito mga kainatay. Punta na kayo dito bago magpasko. Yan. Sa mga malaking bonus dyan. Oh, sir, okay kay sir?
Hi, vlog sir.
Oh, sige sige bahog. Okay, okay. Nagdam kag tuko sir. Sumapakan ka na? Arita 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 tuyok diri, tuyok ta diri. Okay, oh.
Shout out no kay copyright ang kuan.
Oh, shout out, shout out, okay. Oh.
Ang sounds.
Comment tayo, oh, okay.
Oh, sa
Comment na mo, comment na mo, okay.
mga gwapang tindera to sa Toy Rush.
Mapakan ta na, basig mamaak ng tuko.
Oh, Jurassic Park day. Oh, yan, naikalay ka ng, meron silang Earth Earth dito, oh. Yan. Oh. So maganda talaga dito mga kainatay. Oh, tarawa, tingnan nyo. Yan. Para lang to sa may mga mahilig sa laruan. Ako mahilig din sa laruan pero wala akong pera pambili, okay. Oh, shout out. Shout out sa mag-sponsor. Yan. Oh, ma'am, hapon ma'am. Okay, ari dito tayo, okay. Patungo na tayo sa labas. At the end of this video, okay. So mo na siya, natin interview, ma'am. Oh. Okay girls, okay, hi.
Baby Shark.
Guys, okay. Oh, hi Dai.
Hello. Hi sa vlog, ma'am.
Hi Yaj.
Hi. Kay
Sa vlog
Oh, okay, okay ra, okay ra.
upload din eh sa YouTube, Bernil John TV.
Ah, okay ra, okay ra. Oh, okay ra mi.
Bernard,
Ah, sige, sige.
Bernel.
Bernel.
Oh.
Oh, vlog-vlog ra ni para sa kayuhan.
Subscribe mo, ma'am.
Visit our store here at Ayala Center Cebu, third floor, in front of McDonald's.
Oh. Ah, shout out, shout out ha. Endorse your store and your workplace, okay.
Hello, we have a lot of new toys here.
Ah, oh. Unya ra, oh. Hapit naman Pasko, sige, sige.
Voice over na siya, day.
Ah, voice.
Oh.
Ah, kana hina na lagi sa to.
Ah, dire, oh. Lingaw kay dire siya, no?
Hello.
Oh.
Kan hina na sounds. Ah, bye-bye lang, bye-bye.
Ah, hapit naman Pasko, ang bonus ba? Okay kayo.
So thank you for being me here. Ah, char.
Ah, si ma'am, oh, steady lang si ma'am, oh. Sig pa-cute si ma'am.
<laughs> How ra siya voice over, miss, kay na may sounds good, miss.
Oh, tatanawa, oh. Hyman. Lindot na, hima, Hyman man. Himan, lindot ka ng toys, oh, na.
Oh, barato ba yung mga toys ni miss kaysa Toy Kingdom, miss?
Buy two, take one. Wow, kalindot ano, eh. Oh, kana tanawa, oh. Oh. Wow.
Kuan na difference price.
Barato ra, oh, kana, oh.
Mas mahal sila.
Ah, tayo focus, ma'am.
Ah, di ba mo kauban sa? Di mo kauban sa kuan.
Ah, shout out, ma'am. Okay. Subscribe sa YouTube, ma.
International man ninyo, US man ni ang Toy Rush.
Okay. Ari ko dire. Sige, sige. Enjoy your shopping. Okay, lalabas na tayo mga kainatay. Oh, yan, marami pa. I-video natin iba. Marami talaga mga kuwan nito, Ben 10, mga Tuko, Jurassic. Yan. Oh, Barbie, sito magbinayod diha, na Barbie dire. So lalabas na tayo mga kainatay. So thank you for watching our YouTube channel and don't forget to like and subscribe. And God bless all and keep safe. Merry Christmas and happy holiday, Happy New Year and Sinulog, Cebu, yeah. Break it down.